Good morning na naman, mga boss. Nandito naman tayo sa Daig kung saan ipapaubos natin itong tira natin kahapon, mga boss. Dahil matumal, binagyo pa tayo, mga boss. Gabi na, nagtitinda pa tayo. Lakas ng ulan. Kaya ito, mga boss, papakita ko sa inyo yung tira ko. Boss, tingnan natin. Ay, sana, mga boss, maubos na to. Dahil nga, Linggo ngayon. Kaya lang, masamang panahon, makulimlim. Bahala na si Lord. Kaya let's go, mga boss.
Ari po, oh, dalawa. Ay, parang maganda.
Maganda talaga kung tumag na magaganda. Ay, talaga naman nakikagana magtinda.
Ay, taga Quezon si Kuya.
Ano yung natin?
Ay, bakit taga Quezon?
Sa
Ah,
Teka, dalawa.
Ay, ito, ano, tignan mo. Mahaba pa ba yan? Mahaba ba yan?
Oh, mas masarap na yan. Yes, mga boss. Ayan na lang, mga boss, sa pinya natin. Ayan. Mukhang maaga tayo makakauwi, mga boss. Thank you, Lord, talaga. Pinagbigyan niyo mo ako sa araw na ito. Kaya let's go, let's go. Mga boss, ayan ang balat natin, mga boss, ng pinya. Ayan na lang, pinapaubos natin, mga boss. At sa wakas, uwi tayo ng ubos. Ayan. Let's go. Thank you, Lord. Thank you talaga. Ito na lang pinapaubos ko, mga boss. Ayan. Let's go.